Pinasalamatan ni Alden Richards si Barbie Forteza sa ibinigay na payo sa kanya para makahanap ng love life. Pero kumusta na nga ba ang kanyang buhay pag-ibig ngayon? Alamin, sa Fast Talk with Boy Abunda nitong Biyernes, hiningan ni Alden ng reaksyon tungkol sa payo sa pag-ibig na ibinigay sa kanya ni Barbie bilang si Mela na karakter ng aktres sa pelikulang That Kind of Love. Natuwa po ako, napangiti ako while watching, sabi ni Alden, na bibida sa inaabangang series na Pulang Araw kasama si Barbie. Aminado ang aktor na tinamaan siya sa payo ni Barbie dahil sa pagiging pribado niyang tao. I'm a very private person kasi Tito Boy, I'm not always out in public, I don't share too much, pagpapatuloy ng Asia's multi-major star. Guest noon sa Fast Talk with Boy Abunda si Barbie, nanghingan siya ng King of Talk ng mga payo sa kanyang mga kaibigang celebrity bilang ang karakter niyang si Mela. Make time for yourself, be more social outside of work and just have fun. Payo ng aktres kay Alden. Nang kamusta ni Tito Boy ang love life ni Alden, sabi ng binata, sa ngayon Tito Boy, in all honesty naman, I'm enjoying my time. Pero if ever man po, ganito na lang, just to settle this question, kung magpapapress con ako Tito Boy, kukunin kitang host pag mag-a-announce na po ako officially kung sino ang aking makakapartner, pagpapatuloy niya. Muling nabuhayan ng loob ang mga nanahimik na KathNiel fans sa online world nang halos sabay na nagpost sa kanilang Instagram account sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ng photo ng fur baby nilang si Summer. Si Summer kasi ang isa sa mga simbolo ng pagmamahalan nina Kathryn at Daniel. Pinag-usapan nga sa social media ang post ng KathNiel para sa kanilang baby. Naunang nagpost si Daniel sa kanyang I G noong Wednesday ng picture frame ng yumaong alagang aso na napapalibutan ng sunflower at may kandila na rin na may kaparehong design ng paborito niyang bulaklak. Pero dalawang araw matapos mag-post si Daniel ay flex naman ni Kathryn ang lumang picture niya with Summer. Sinama ng aktres ang photo nila ng yumaong fur baby nila ng ex-boyfriend sa I G post niya tungkol sa update sa first day niya sa Calgary, Canada. Komento ng solid KathNiel fans, pareho raw inalala ng dating magkasintahan ang first date anniversary ng baby nila. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.